Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Kung kayo po ay naka-deactivate sa Facebook, pwede nyo po akong i-message sa aking YouTube, Facebook account. Nandyan din po yung link sa baba. Ayan. Kasi kahapon may nag-message, pero hindi ko siya na-replyan dahil naka-deactivate siya sa Facebook. Ayan. So, doon na lang po kayo mag-message sa aking account. Tignan natin ano po ang mensahe for you. Spirit Guide, mensahe po natin for Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn. Tignan natin. We have, it's time for me to heal now. Ito ba ay sinasabi mo sa sarili mo? Or pwedeng may nagsasabi nito sa'yo? Pwedeng may nag-move forward dito? Tignan natin ano pa po ang mensahe natin. Spirit Guide for Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have crystal clear intentions. Mula ito kay Archangel Michael. Be clear about what you desire and focus upon it with unwavering faith. So, kailangan nyo pong mag-focus. Ayan, parang sabihin natin sa pag-pray, sa pagmamanifest natin, sa pagwi-wish ninyo, kailangan nandoon yung 100% na tiwala ninyo. Ano ba yung intention sa inyo ng isang tao? Pwedeng nalaman nyo kung ano yan. Pwedeng very clear siya sa intention na binigay niya. Kaya yung iba sa inyo, pwedeng hindi na kayo umaasa dito. Kung nagbigay ng mixed emotions, ito, yung iba sa inyo, need nyo nang mag-move forward. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for Earth signs? Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have new home. Ayan po. So, pwedeng ito yung intention ninyo. Earth signs, gusto nyo talagang makalipat ng bahay or makabili ng bahay ngayong taon. We have patience, please. Pero sinasabihan kayo dito ni Universe na, ayan, hinay-hinay muna kayo. Bakit? Kasi po, kung ngayon kayo bibili, ghost month kasi ngayon. Kung di naman kayo naniniwala at nakita nyo na yung good opportunity, okay lang naman. Pero kung naniniwala po kayo, sa September 15 na kayo bumili ng bahay or doon nyo simulan mag-house hunting, mga ganyan po.
Children. Your connection with children is part of your life's purpose. So, ayan po. Pwedeng magaan talaga yung, parang malapit ka ba sa mga bata, earth signs. And siguro ito na yung life purpose mo, bigyan ng magandang buhay yung mga anak mo. Magandang buhay, hindi lang financially, kung hindi emotionally and mentally. 'Di ba? Minsan kasi yun yung nakakalimutan natin, na akala natin kailangan lang nila magandang buhay, kumakain ng 3 beses. Yes, kailangan din nila yon. Pero mas kailangan nila yung pag-aaruga ng mga magulang. Yan, kaya kung may anak po kayo, make sure na hindi lang kayo nagsusustento, hindi lang kayo nagbibigay, kung hindi, meron din kayong memories together. Yung emotional being nila, yung emotional side nila, na-fulfill nyo rin yun, not just money. Hindi lang yung mga needs nila. Yan. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Spirit Guide, mensahe natin. Trabaho po, Spirit Guide, tignan natin. We have flying. So, meron ba dito? Nasa, ano kayo? Ano ba yun? Flight stewardess, yung iba po sa inyo. Or piloto. Pwedeng meron din dito. Sa airport kayo nagwo-work. We have angel. Tap into your higher wisdom. So, pwede po na ito. Maganda talaga. Pwedeng may promotion para sa inyo, earth signs, pagdating dito sa trabaho. Ayan po. Maganda yung energy actually. Guarded po kayo ng inyong mga guardian angels. We have ex. Pagdating ito sa business, yung iba po sa inyo, pwedeng ex-trabaho nyo to or ex-work po ninyo. Ex-business, pwedeng babalikan. Gift. Okay. Meron dito pwedeng tinalikuran ninyo, earth signs, yung gustong-gusto nyo talagang negosyo. Pwede po ngayon, medyo ma-open ulit yung mind and yung heart ninyo na balikan yung business na yon. Yes. Meron dito kasi pwedeng baka nung nag-business kayo nun, kasosyo mo pa yung ex mo, kaya parang ayaw mo na siyang balikan. Pero kasi pwedeng nakikitaan mo siya ngayon ng potential. Hindi yung ex mo ha, <laughs> yung dati ninyong negosyo. Ayan po. Kaya pwedeng meron dito, ibabalik nyo talaga yung dating negosyo nyo na yan. Kasi meron yung iba sa inyo, pwedeng may contact pa kayo sa mga supplier or madali lang namang hanapin yung mga Yung mga binebenta po ninyo. I mean, madali kayo makakakuha ng supplier. Ayan. Tapos meron din ako nakikita dito, pwede po na may magre-regalo or may malaking tip kayo na marireceive coming from your clients ngayong araw. Pagdating naman po sa pera, we have animal and we have purse and wallet. So, pwedeng sobra-sobra ha, sobra-sobra, no? Hindi. Pwedeng porsigido na talaga kayong mag-ipon, earth signs, yung iba naman po sa inyo, pwede talaga na ini-invest ninyo yung pera ninyo. I mean, nag-iipon yung iba sa inyo, yes. Pero pag may certain amount na kayo na naipon, pwedeng ini-invest nyo yun. Binabalik nyo yun sa market para umikot, mag-circulate yung money ninyo, at magdagdagan pa yung inyong source of income. So, parang ganyan kayo ka-animal <laughs> ngayon, earth signs, pagdating sa usapang pera. Ibig sabihin, sobrang wise nyo po. Marami sa inyo. Sobrang wise ninyo. Pag ano nga may nagsasabi, naku si earth signs, hindi man natin mautakan. <laughs> Yan. So, sobrang ingat po ng karamihan sa inyo sa pera ninyo. Sa pera na ini-invest ninyo, earth signs. Tignan natin pagdating naman po sa love life. We have cat. Mayroon tayo ditong party. Ayan. And we have house and home. Parehas, no? Ayan po, oh. So, pwedeng may party sa bahay, earth signs, or meron dito, meron kayong isa-celebrate. Pwede rin na housewarming, baka nakabili na nga ng bahay yung iba sa inyo, nakalipat na. Yung iba naman po sa inyo, pwedeng nangupahan at nakahanap na kayo ng perfect place ba? Yung magaan talaga. Yung maganda yung magiging pasok ng pera, ng peace, <laughs> ng love sa bahay ninyo. Diyan sa bagong nilipatan po ninyo. Ayan. So, meron dito naka-recover kasi. Kaya po, ayan, magse-celebrate yung iba sa inyo. Okay po yung marriage ninyo, okay yung relationship. Wala akong makita dito na siguro may negative, pero ngayong araw kasi na to is mas magsasaya lang kayo, earth signs. Mas i-feel nyo ba yung blessings na mayroon kayo as husband and wife, as partner, ganyan. Tignan natin. Message po natin, Spirit Guide, Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn. We have hammer. Ayan. So, meron nga dito, oh, binubuo ninyo yung magandang samahan ninyo. Alam nyo, earth signs, simula nung nakalipat yung iba sa inyo, or pwede rin na gusto ninyo na makalipat na sa sarili ninyong bahay, mas magiging maganda talaga yung relationship and parehas kayo ditong mag-work ng person mo. I mean, parehas kayo na mag-i-invest talaga sa buhay ninyo. Ayan po. Para mas mapaganda pa ba yung inyong mga ninanais sa buhay, or hindi naman, hindi perfect family, kung hindi happy family. Marami sa inyo, yun yung gusto ninyong makamit. Yung may peace of mind ba. So, mag-wish na po kayo. 3 wishes, 3 times nyo pong ulitin.
Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel. I-seal na po natin ang wishes mo. This is our day 5 para sa ating wishing candle. At maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsama dito. Ingat po kayo always. Bye-bye!